Ang tao, ang bayan, bring him home!
Ayan, tanga. <laughs> Ay, naku, mga kabatang helmet, ang dilim-dilim kanina, no? Na nag-shoot tayo. Ang dilim naman din kasi nung ano eh, nireakan natin.
Oo.
Pero ito nga, good vibes muna tayo.
Madilim kasing budhi.
<laughs> Pag madilim ang budhi, madilim ang lahat.
Oo.
Pero ito nga mga batang helmet, pag good vibes muna tayo para may lakas tayo para bukas.
Magandang umaga to the P N R family. Magandang umaga po sa inyo. Happy Fiesta. Ah, sa mga hindi po taga dito sa amin, in behalf of the City Government of Naga, we welcome you to Naga City. Um, nag-military parade po kami ngayon sa plaza, but I, I, when I learned of your invitation, I, I purposely left the parade to be with you for a few minutes. Kasi tingin ko po, napaka, ma, napakalaki ng impact pag ang City Government of Naga saka ang Philippine National Railways. Maganda yung relationship. Pinakita ito nung panahon ng asawa ko. Nung time na siya pa yung mayor of Naga, because of the good relationship with the P N R, maraming, maraming mabubuting uh, napuntahan. Uh, yung mga joint projects um, by the city government with the P N R. So ngayon na ako na yung nakaupo, uh, sana yung relationship na yun mabalik sa dati. Uh, kasi pag nabalik sa dati, yung servisyo mabibigay natin sa publiko, napakalaki. Um, I have been talking to some of your officials and iniimbita ko nga sila, sabi ko sa kanila, sana isa sa mga management committee meetings nila dalhin dito uh, para makinig naman sa kanila yung city officials, para ma-brief kami kung ano yung mga plano ng P N R and Energize natin yung plano ng City of Naga. Um, I am looking forward to that day. Uh, sana mangyari yun very soon. Um, makausap ko si G M, makausap ko si uh,
Good morning, everyone. In behalf of the City Government of Naga, we would like to welcome everyone to Naga City, especially the devotees of the Virgin of Peñafrancia. We would like to welcome our visitors and thank you for gracing us with your presence this morning. Um, sa ngalan po ng mga city officials na nandito ngayon, uh, nandito si Councilor Jude Diokno, Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Nathan Serio, and Councilor Corazon Peñaflor. We'd like to welcome our guests, um, led by our Naga City Schools Division Superintendent, Doctor Susan Coliano, Father Wilfred Joseph Almoneda, uh, Brigadier General Nestor Babagay Junior, uh, Major General Al- Alduin Almase, um, all the heads of the different schools who are here. Um, thank you po. And siguro ninenervyos na kayo ngayon uh, for the competing units. Um, lahat pong mga representatives ng different um, schools and the competing units who are here, and the uniformed men and women who joined us this morning. Maraming maraming salamat. Um, the military parade is probably one of the longest running military parades in the entire country. Saka siguro one of the biggest also. Um, it has spanned several generations already. Nung high school po ako, buhay din namin ito. Dalawang taon din akong sumama uh, sa military parade as a C A T cadet. Uh, kaya I know um, the preparation that, that goes with this. So good luck, best of luck to our participants. Um, again, happy fiesta to everyone. Welcome to Naga City. Mabuhay po kayong lahat.
Yan yung mga short clips ng mga videos ni Mayor Leni Robredo sa mga nangyayari nga sa Naga dahil nga fiesta.
Hmm.
Tuloy lang ang programa, tuloy lang yung mga festival, videographer, mga bancheto, ang dami talagang mga activities.
Hmm. Oo. Leni B, Leni B, Leni B, Leni B.
Leni B! Leni B!
Leni
Ang susunod na presidente, si Leni!
Leni.
Oh, di ba?
Ah.
Eh, dapat good vibes lang. Tingnan mo naman mga batang helmet sa Naga, chill-chill lang.
Ah.
Pero pag lumabas ka ng Naga, eto, disco dahil tingnan nyo.
Oo. Oh, makita mo yung mangga, Madilim.
Naka, Bulok na. <laughs> Di ba pag madilim na yung mangga, pag maitim na, bulok na.
<laughs> Oo, pabulok na.
Pero ito mga kabatang helmet ah, i-comment doon kasi may narinig din ako. Mega love shoutout muna tayo kay Usec Attorney Claire Castro, Videographer.
Ah, may shout out.
Kasi, ah, nabati tayo kanin.
Ah, nabulol ako dun.
<laughs> Nabulol ka ba?
<chuckles>
Kasi nabati tayo kanina sa live niya. Pero ito nga mga kabatang helmet, may mga naulinigan tayo na meron din daw magaganap sa Camp Aguinaldo. Gate four, sabi.
Oh, hmm.
Ano ba yun? Ha? Kasi sa programa talaga, Videographer, Luneta at EDSA yung P P M, People Power Monument, di ba?
Hmm. Oo, People Power Monument.
Wala naman yung Camp Aguinaldo eh, na Gate four.
Oo.
Ano bang meron doon? But, si Super Ate sabi nga niya, di ba, may mga militar doon, kaya pwedeng doon na lang siya.
Si Super Ate. Oo.
Ano ba ito?
Ah.
May pahiwatig ba ito mga kabatang helmet? May pinapahiwatig bang may magaganap?
Oh.
Kasi, di ba?
May script ba dun?
Bakit hindi na lang mag-join kung talagang laban kayo sa korupsyon? Hindi na lang kayo mag-join sa Luneta or sa P P M.
Hindi nga pwede siyang mag-join doon.
Oo, kasi, oo, kasi nga may maririnig siya, hindi maganda. <laughs> Pero di ba, pag tinamaan ka, guilty ka.
Mm. Oo.
Pero i-comment nyo nga dyan kung ano yung niluluto sa Camp Aguinaldo Gate four.
Botox.
<laughs>
Hu!
Pero may, alam mo, videographer, di ba yung pinapanood ko, yung Saw, yung, si, yung ano, movie na Saw, na nag-start nga lang siya as project nitong mga high school students na pumatok.
Botox. Ah. Oh. Hmm.
Yung horror nga na Saw. Di ba yung clown doon, kamu, Botox. <laughs> Ayan o.
Namumutok, botox.
<laughs> Pero ayan nga mga kabata helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo, as always. Basta tulungan nyo kami magdasal na malusaw na si Bagyong Nando, di ba? Diyos ko Lord, please lang, ibigay nyo na po sa amin to, no?
Yes. Mm.
Malusaw na si Bagyong Nando para naman wala na masyadong maulanan at wala nang mabaha. Di ba?
Oo, yung baha, eh.
Diyos ko, day. Konting ulan lang nga eh. Diyos ko, binabaha na tayo eh.
Hmm.
Kaya Diyos ko, day. Ay, at saka, video ko, pero saludo din tayo sa mga tiga Hagonoy.
Mm.
Dahil, ayan na nga, lumabas na sila at talagang tumindig na. O, basta sabi kami sa bahay ng helmet in the book, keep sharing better every day.
Hmm.
God bless everyone. Bye!
Leni B, Leni B, Leni B, Leni B, gobyernong tapat sa ma ah.
Lenny B! Lenny B! Angat buhay lahat!
Ah, ay yun ba yun?
Iba yung ano, sama ang lahat.
Ay hindi, pangit yun. Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Eh, pag yung isa, gobyernong tapat, kasama ang lahat, pati sa korupsyon.
Eh, di Kaya oo, damay-damay ang baha.
<laughs> Damay na to.